Good morning! Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Siyempre po sa lahat po ng OFW, mga bisita po namin at siyempre po lagi po namin kasama dito po sa PapongTV. Kung nasaan man kayong dako ng daigdig kapatid, ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat. Kung bago kayo dito mga utol, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit niyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa aming channel. Mga utol, ang paksa, topic na pag-uusapan natin ngayon, kung halimbawa kasi is parang lumalayo, tinataguan at iniiwasan ka na ng taong mahal or gusto mo, ano po ba ang dapat nating gawin? Ang pag-iwas, paglayo, or ang pagtatago nga po ay very common these days at nangyayari sa ilang mga kadahilanan, especially pag meron tayong taong ipinopursue. Lalo na ngayon na nandito po tayo sa tinatawag na digital or technological era, period, kung saan napakadali makipag-communicate. Pero sa pagiging accessible at napakadali nga nito, eh ganun din kadali ang burahin o taguan ka ng isang tao. Technically nga, isang swipe ka lang, burado ka na. Ang tawag ko nga po dito ay push button period. Kasi kumbaga parang isang pindot ka lang, pwede ka na pong maglaho eh. Pwede ka na po niyang taguan, pwede ka na po niyang kalimutan. Today mga kapapong ay pag-uusapan po natin yan. Aalamin po natin kung bakit nangyayari at ano ang mainam na gawin. Pero bago po tayo umusad mga kapapong, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! Welcome back po! Siyempre bago po tayo dumiretso mga kapatid, gusto ko po muna kayong imbitahan sa ating PapongTV FB page. Dahil doon po tayo nag-upload ng mga short video, mga bagong updates po natin. Halimbawa po, dahil puno na po yung ating comment section sa ating comment box, doon po tayo naglalagay ng kasagutan sa pamamagitan po ng mga short video na ina-upload po natin sa ating PapongTV FB page. Mga kapatid, paki-follow po ako doon at paki-like po ako doon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Moving forward, hatid ko po ngayon mga utol is kung papano at bakit madalas nangyayari to. Yun nga yung paglayo, pag-iwas at pagtatago po ng mga taong gusto po natin. Siyempre, una po sa listahan is yung alam po natin na takot at medyo nag-aalala. Mga bata pa po tayo kapapong ay alam na po natin at minulat na po sa atin ito. Na on some circumstances kapatid, it's better na umiwas at lumayo ka na lang. Kumbaga, ang pagiging avoidant ay nasa dugo na po ng karamihan. Sometimes kasi when we feel something na parang hindi natin gusto, like natitreaten tayo or kumbaga parang boring ang tingin natin, umiiwas na lang po, yun po ang pinakamabilis na pumapasok po sa isipan ng isang tao.
Ikalawa po dyan is yung tinatawag po nating lack of inspiration. Napaka-importante po nito mga kapapong ha. Alam naman natin na in almost everything we do, inspirasyon po ang nagtutulak sa atin. Relasyon, pakikipagkaibigan, even po sa trabaho. Kung di ka inspired, ay malabong umusad o dumiretso yung mga bagay-bagay na to. Kakambal nito yung tinatawag po nating interest. Dahil kung wala po siyang interest or wala po talaga tayong nararamdaman na ganon, dahil kung wala po siyang maramdaman that will interest him or her, lalayo at lalayo po ang taong ito. Letter C or number 3 po, ito po yung dapat talaga meron po ang isang individual. Dapat talaga meron ang bawat isa nito. Ito po yung alam natin na self-care, self-concept, self-worth, pagpapahalaga po sa sarili. Kung may fear, less o walang inspirasyon, syempre ang kasunod po niyan ay pagpapahalaga po sa sarili natin. Kasi ang sitwasyon po, kung merong negative effect, tulad nga po ng mga nabanggit natin, di natin mapipigilan kung pipiliin niya po ang kanyang sarili. Madalas tayong sumunod at makinig sa mga feelings natin. Kaya kung nararamdaman mong lumalayo sa iyo ang isang tao, itong tatlong to ang malamang na malamang po na pinagmulan. In the contrary, kapapong, at kung titignan po natin yung positibong pananaw, ay maaari din naman lumalayo, umiiwas ang isang tao sa atin sa posibleng nais niyang mag-effort ka. Maaaring nabibilisan. Minsan kasi pag medyo parang pakiramdam po nila bumibilis-bilis, especially po yung mga ligawan or let's say yung mga reconciliation. Minsan po pinapatagal nila yan dahil nga syempre kailangan po nila ng sapat na panahon, ayaw po nila ng fast pace. Maari din naman po, very common na nagpapataas po ng value. Alam naman po kasi ng bawat isa yan, especially po yung may mga experience na po sa relationship, na pagka tayo po ay medyo parang umiiwas, nag-pull back ng konti, alam naman po natin na tumataas po yung worth natin. Totoo po na posible naman to, kapatid. Pero syempre, kung gusto mong malaman talaga kung dito siya bumabase or dun sa mga tatlong binanggit ko kanina na medyo negative, tignan niyo po yung options na ibinibigay niya po sa inyo. Silipin at i-evaluate mo dito yung mga certain options na binigay niya. May openings pa po bang natitira? Completely, hindi mo na ba siya nakikita o wala ka talagang ka-idea po sa kanya? He or she message you sometimes ba or talagang wala? It all depends. Pero kadalasan, mararamdaman mo naman kung ito ang pinagmulan ng paglayo or pag-iwas niya po sa inyo. Kasi nga ganito eh, gagawa po siya siyempre ng hakbang papalayo sa inyo. Let's say, tataguan ka, iiwasan ka. Mapapansin nyo naman yan kung meron talagang sarado talaga lahat eh. Kumbaga talagang wala kang alternative para marating or ma-reach mo siya. Even halimbawa po, hanapin man lang siya, hindi mo alam kung saan nakatira. Yung mga bagay po na yan, isasarado niya. Pero kung halimbawa meron nga pong naiiwan na options kung saan parang nagkakaroon ka pa ng pagkakataon na i-chat siya and sometimes medyo nagre-reply naman. Alam niyo mga tipong ganon, ibig sabihin po nun baka naman po iba po ang rason. Kasi kung talagang ayaw na ayaw na sa'yo kapatid, sarado po lahat ng dadaanan mo. Alamin po natin kapapong kung ano talaga ang dapat nating ipakita or paano ba natin itataguyod kung meron po tayong ipinopursue na tao. Still, ang pinaka-best way pa rin po sa akin na dapat mong gawin kung ikaw ay nilalayuan na or parang itinuturing na nga po na walang kwenta kapatid, is to treat him or her na wala din pong kwenta. Oops! Bago po tayo mag-negative react, ipapaliwanag ko po yung kapapong. Pag hinabol at nag-react ka sa ipinaparamdam niya nga sa'yo, win situation at points po yun sa kanya. Lalamangan ka, obviously, di ba? Agad-agad po yan. Pag ginagawa po kasi nila yon, yung pag-iwas sa inyo, paglayo, pagtatago po sa inyo, most of the time, nakikiramdam din po sila kung ano po ang isusunod mo, kung ano pong hakbang ang next mong gagawin. Paano mo haharapin on how you will react. Para sa akin, very crucial ito kapatid. Ito po yung pinaka-importante at mahalagang oras sa inyo. At para din po sa akin, isang opportunity po ito para ma-display mo po yung real character mo in facing such difficulties. Dito mo po maipapakita sa kanya kung paano mo po i-handle. Na malamang na malamang ay hindi po niya alam. Malinaw po, kapapong, na yung rate mo po, yung level mo po sa kanya ang pinag-uusapan po natin dito. So anything po na magsusubtract at mababawasan po yon ay dapat po nating iwasan. Don't chase, don't chat, don't ask. Yan po yung mga regulasyon. Mahirap alamin ang mga bagay-bagay sa taong pilit inilalayo ang sarili niya sa'yo. Sabi nga nila, mahirap gisingin ang gising. Tama po yun, di ba? Pag gising na, mahirap gisingin yon. Pero mas mahirap po ipin ang taong kahit po anino ay hindi po natin nakikita. Maliwanag po na vulgar display of power po ang ipinapakita ng taong to sa atin. Ipinapakita niya na he or she had enormous power po over you. At alam na alam niya, very familiar siya. Alam po niya na ikaw po ay magre-react sa gagawin niya. Magtatanong, malulungkot, bubusisiin, kapatid. Alam mo ba na lalo mo po siyang pinalalakas pag ginagawa po natin to? Para po kasing i-validate natin kung ano talaga yung pinaka-purpose natin. Tayo po ay nagmumukhang desperate sa gagawin po natin. And if ever na gagawin po natin yung kapatid, lalo pong lumalakas ang taong to. Lalo po siyang tumitigas. Bigyan mo po ang sarili mo ng pagkakataon to deeply analyze at maintindihan po at makilala by actions yung taong umiiwas at lumalayo po sa'yo sa ngayon. Tignan mo po yung klase ng paglayo niya. Dito nyo po kasi makikita kung ano po ang tunay niyang ugali. Kung paano po siya bilang tao, paano po siya makihalubilo on how he or she treats people. Alam ko kapapong, ayaw na ayaw mong marinig to.
Pero ibabahagi ko na rin at baka may malinawan po kasi. If someone tries to disappear from you, it's an indication that they're not the right person po para sa atin. Kasabihan yan, nakasulat po yan sa napakaraming libro, kapatid. Paki-reflect, kapapong, at suriin mo pong mabuti yung pagkatao niya. Dito mo kasi malalaman eh, by means ng ginagawa niya po sa atin. Kung napansin nyo, kapapong, hindi ko po ipinayo ang magtanong man lang or alamin man lang, di po ba? Alam na alam ko po kasi na it will signal automatically na hopeless ka if ever na gagawin mo ito, kapatid. Kasi case-to-case basis po kasi yan, kapatid. Kaya nabanggit ko kanina na mabuting suriin mo muna. Also, if there's something naman po na dapat mong malaman, kung halimbawa bakit ka niya nilalayuan, bakit ginagawa niya sa inyo to, kapatid, automatically yan, malalaman at malalaman mo naman yan. Sigurado naman, kapapong, na malalaman at malalaman mo. Para po sa akin, pointless po ang alamin mo pa yon. May point po kasi sa akin ang karakter na maipapakita mo afterwards. Mas mahalaga po sa akin yung magiging retaliation mo eh. Kung ano yung susunod mong ipapakita kaysa po ibinubusisi or inaalam na para po sa akin impractical na. Malinaw na if they really care about you, they will let you know. Kaya nga madalas ko rin pong ipayo na dumistansya ka, layuan mo din at dito mo malalaman ang kasagutan sa tanong mo. Maaari ka rin naman pong magpasalamat and syempre po i-let go. Kasi ang taong lumalayo ay considered na hindi mo kailangan sa buhay mo. Kapatid, napakarami pong nagsabi niya na even yung mga expert coaches po, yan din po ang pinapayo. Yun naman po kasi ang totoo. Kasi kung ayaw ka niyang harapin at kausapin accordingly, ano pa ang pwede niyang gawin sa'yo accordingly? Sa tingin mo, meron pa po ba? Kasi nga po, yung simpleng harapin ka, yung simpleng ipaliwanag sa inyo, kapatid, kung ano talaga yung nangyayari, ay ina-avoid pa niya at ayaw niyang ibigay sa'yo. Ano pa ang pwede niyang ibigay sa'yo properly? Maliwanag, kapatid, na hindi ko lang po basta sinasabi to just for you to move forward. Hindi po. Pero the reason I'm doing this, unang-una po, is to secure your mindset. Kailangan po kasi nasa tamang attitude ka, nasa tamang galaw ka bago po tayo pumorma. Kailangan nyo po ng tamang pananaw at approach po dito. Second, it's a formula na alam kong if magagawa nyo, it might change his or her perception po towards us. I once read a book, I think many years ago nung nasa Middle East pa po tayo, na if you want such interest to grow, leave him or her alone. Iwanan nyo pong mag-isa, kapatid. Napakarami na rin pong mga coaches na nag-a-advise niyan, leave them alone. Meron pong ibig sabihin yan kung bakit po ina-advise yun, kapatid.
Yung actions na yon, eh dito po papasok ngayon sa pinag-uusapan po natin. Ito po ay special case kung very low ang interest po niya sa inyo. Lahat kasi ng nagagawa at naipapakita nyo before ay tinuturing po yan na bond. When you reward someone with so much attention and interest habang lumalayo siya sa iyo, hindi maganda yun ha, pero parang ibinebenta mo ang sarili mo sa kanya sa napakababang halaga. Doing the opposite will put you in a high market. Sabi ko nga, in simple terms, leaving him or her alone will surprisingly create desire. Pag inihinto po kasi natin, we stop accommodating someone, especially yung mga lumalayo po nga sa atin, nakaka-call po ito ng attention. Kapapong, it suddenly changed the situation. Binabaliktad po niya. Malaki ang magiging changes at improvement nito sa opinion niya sa inyo. Kumbaga bigla pong magbabago eh. Kaya tayo nilalayuan ng mga taong to, kapatid, o tinataguan man lang dahil feeling nila wala po tayong, sorry po sa term ha, wala po tayong kwenta, hindi po tayo nakaka-inspired. Ngayon, pag tayo po ay biglang lumalayo o bumabalikwas po sa kanila, bigla po nilang naiisip na importante rin tayo, kapatid. Dahil syempre, yung ginagawa po natin, especially yung tinatawag ko ng bond kanina, yung mga positive things, maaalala din nila yan eh. Pero as long na nandyan po tayo sa tabi niya, kapatid, panggulo ang tingin niya sa atin. Pero pag tayo po ay lalayo, bigla po niya maiisip yung mga positibong na i-share na po natin before. May chemistry yan eh. Imposible naman pong wala. Kaya nga po sabi ko, halimbawa kung wala ka naman pong naipundar sa kanya, tapos syempre tayo po'y naghahangad, na pansinin niya tayo, kapatid, hindi po mangyayari yun. Kailangan po muna natin gumawa ng bond bago po tayo gumawa ng mga hakbang such as providing space apart nga po, yung pagkakalayo. Kasi nga po, kailangan po natin gawin yan. Kahit saan, kahit saan, kahit saan po yan, kapatid, sa pakikipagrelasyon, pakikipagligaw, sorry, pakikipagbalikan po sa ex natin, kailangan po laging may space apart. Yun po yung time na pag-iisipan kasi niya eh. Kaya pag siya po ay lumalayo, sabi ko nga po, pag-isipan po natin talaga kung talagang worth it pa ba na habulin or i-pursue natin ang taong to, which is sa palagay po naman natin is hindi po tayo binibigyan ng halaga. Depende po, may kulang po ba o talagang napakapangit lang po ng tingin niya sa atin. Depende po yan, kapatid. Anyway, dapat po talaga alagaan po natin ang ating sarili. Huwag po natin kalimutan yung self-care dahil hindi po natin pwedeng alisin yan kahit saan po tayo makarating. Hanggang dito lang po muna si PapongTV, mga utol. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa atin, sa mga sumusuporta. Thank you po sa inyong lahat, mga utol. Suportahan po natin syempre ang mga YouTuber po na Pilipino. Mahalin po natin ang ating pamilya. PapongTV po, mga kapatid. Maraming maraming salamat po.